Hi mga mi, welcome to my vlog again. Yan. Ang alam ko, ano, day three na to sa pagre-rehab ng garden ni Mami. Alam nyo mga mi, ah, dalawang araw pa lang kaming nagre-rehab ng garden ni Mami. May bumili na kagad na ng halaman. Ah, isa yun sa indikasyon na positive. Positive yung ginagawa namin kasi day three pa lang. Kumbaga, bago pa lang ulit hinahawakan yung garden yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na, ah, Wave of Love na dadalhin ko dito. Ito. Yan. Nilagyan ko na rin siya ng mga presyo. Sabi ng kapatid ko na hindi naman madalas maghahalaman. Para daw plastic. Parang hindi tunay na halaman. Yan. Tas ito yung mga dinala ko na na galing sa garden. Yan. Ito yung giant na sinasabi ko sa inyong ano, tawag dito. Ah, ito yung sinasabi ko sa inyong giant na nabala ko na siyang itap cut dito. Yan. O dito. Hindi na kasi dito, dito, pwede na tong ano. Pwede na to rito kasi pick up lang naman. Itong mga to, yan. Ito. Si Green Red Heng Heng. Tas ito si Two-Tone Big Roy. Ah, dinala ko yung mga may ano. Huwag mo nang, ayusin mo muna to ngayon yang. Yan. Ito. Actually, hindi ko pa masyadong nadadala yung iba. Tapos ito, itong giant na, ah, ito yung giant na sinasabi ko sa iyo, sa inyo, super giant, ayan o. Nakita niyo yung ano niya. <laughs> Laki ng dahon niya. Tapos napakataba ng ugat. Ay, ng ano. Ayan. Nagtatlong dahon na to sa akin. Ayan. Dito na lang siya. At least dito kasi, ah, hindi na kailangan ano, ang tawag dito, ikukuha na lang siya. Pick up lang. Yan. Ito na yung day. Bali, ito yung harapan. Ito yung pinaka-front. Yan. Nilagay ko dito to sa loob kasi nga, syempre, mahirap na baka madampot. Yan. Ito yung nasa harapan. Ito. Yan. Ito pa, walkway to. Pero pwede ko pa itong punuin ng halaman hanggang dito. Yan. Isang di pa pa ba yung pwedeng paglagyan ng halaman. Kaya marami pa tayong pwedeng mailagay kahit maliit lang yung garden ni Mami. Yan. Ah, tapos na kami doon sa project na lagyan ng halaman yung harapan. Ito. Ito kasi yung harap eh. Yan yung project na project ko na lalagyan ng, ha-, ng halaman. Nagtatanggal na lang kami ng basura. Yan yung pinaka main, ah, event, mag ano ng basura. Ayan, ito, yung harapan. Aay, actually, aayusin pa rin naman namin to. Pas mas pagagandahin namin sa mga susunod na araw. Kung alin yung appealing, yun ang ilalagay namin dito sa front.
Kung, kung alin yung mas appeal. Pero in fairness naman, ah, hindi pa kami nagpo-full blast dito sa garden. Nakakapagbenta na. Kaya in fairness, okay. Ah, positive yung outcome. Positive. Positive yung ginawa ko na ano, na desisyon na hawakan tong garden dito. Kasi nga, ah, wala na, wala nang ano eh, parang kumbaga, parang abandoned garden na ang nangyari. Kaya ang ginawa ko, instead na ano, mapakinabangan pa siya yung lugar. Kasi itong lugar, walang upa to eh. Walang upa tong lugar na to. Ah, along the road kasi to, along the road. Tingnan nyo, may mga sa side by side may mga furniture. Yan yung mga kaharap namin, which is magandang indication na nasa ano ka, nasa ah, commercial site. Yan, tas banda-banda ron lang, banda-banda ron. Yan, walking distance, ho- hospital na yon. Ah, annex ng Rizal Provincial Hospital dito sa Tanay. Kaya yung profit dito mas maganda, mas malaki yung profit. Yan, sa ngayon ito pa lang yung nababago namin. Ito. Ito kasi itong nasa harapan na to, ito, naaarawan to kaya dito ko pinalagay yung mga crotons yan. Dito sa harapan na yan, naaarawan. Lahat ng mga naaarawan dito ko ilalagay. Tas doon yung mga hindi masyadong naarawan, as you can see mga mima. Ito lang, mas maganda yung ano dito. Kasi puno. Yan. Matutuwa na si mami pag uwi niya. Kahit pa paano, ah, malinis na, hindi na masyadong, ah, may ano na, may, may itsura na yung garden niya. Kahit pa paano. Ah, kasi mga mima, sa dami ng expenses ko, kailangan ko talaga ng extra income. Sa dami ng expenses ko, sa dami ng taong gustong magtrabaho sa akin na o gustong kumain pero ayaw magtrabaho. Nai-stress ako eh. At least mag, ah, kaysa mag-isip ako na mag-isip, kumilos na lang habang nag-iisip, di ba mga Mima Dolls? Yan, malapit na matapos yung basura dito. Problema namin kung saan namin ilalagay yung basura. Kasi sabi nga nung pamangkin ko, ayaw daw tang, ayaw daw kunin ng baso, mag, magbabasura pagka alam na galing dito. Yan. Ito na yung mga nauna, dati-dati pang mga halaman ni Mami. Yan. Ito mga four pick up na lang to kasi lalaki na nito eh. Two feet na. Yan. Mga bunny ear ni Mami. Ibang mga halaman dito nag-overgrown na ito. Katulad nito.
Ano to eh, sa, ah, sampagita. Nag-overgrown na siya. Ang sampagita kailangan araw. Hindi siya naaarawan kaya hindi nag, ah, hindi nagbubulaklak, hindi naaarawan. Yan. Pagka yung medyo okay-okay na, doon na lang siguro kami mag-aano, mag, magpopropa, magtitrim ng iba. Kasi hindi maiiwasan kapag kaplantita ka talaga, nasasabay yung pagpopropa, pagtitrim. Kasi nga, ang haba na eh. Kesa ano, bago bitawan, pinopropa na. Ayan, ito, yung basura na naipon namin, ang dami mga mima. Dito, ito, ito, yung front ng bahay ni Mami, ito. Ito na yung bahay ni Mami, aayusin ko pa to. Yan. Para dito sa lugar na to, pwede pang pagtaguan ng halaman na yung mga mahahalaga. Malaki pa to. Alam niyo mga Mima Bells, ang dami nag-i-interest dito sa lugar na to. Ito pa, ito, to sa side na to, lalagyan ko yan. Mga, mag-ano tayo ng before and after. Ito yung tubig namin hanggang ngayon, gumagana yan. <laughs> Alam niya nga, naging public tubig na yan eh. Kahit sino pwede. Pero in fairness naman, minimum lang binabayaran ko, kaya push lang. Ito pa, yung basura na to, dapat maalis dito. Ito na yung basurang naipon namin. Hindi pa kasama yung nasa loob ng bahay ni Mami. Pero ayusin ko yan. Alas kwatro na kasi kami nagpunta rito eh. Kaya medyo, ito, yung pisya ni Mami, napakalago. Tingnan niyo, mga mima. Yung pisya ng Mami ko, lago. Oh. Yan. Red ang bulaklak niya. Ang lago. Pag kami makakagusto nito, one fifty na lang to. Yan. Tingnan niyo yung ano, ah, napabaya ang ano ni Mami, oh. Albo. Syngonium albo, oh. Full. Hmm.
Pare, may tubig dito.
Anak, may tubig dito. Layo nung kila ano. Ayan. For now, ayan, oh. Ipisya ni Mami, oh. Ang taba. Ayan. For now, mga Mima Bells, yan. Ah, ito na muna yung ano, ah, update ko sa inyo, day three. Day three ng day three ng pagre-rehab ng ah, ano ni Mami. Ito, dinala ko na. Si Variegated Elephant Ear. Yan. Matutuwa si Mami nito. Yan. Iano ko na, ipipicturean ko to. Wala siya sa ano eh, sa ta, na, wala siya dito sa amin. Nasa ano siya, Pasig. Yan, kaya pa-picture lang ang gagawin ko. Yan. For now mga mi, ano, hanggang dito na lang muna ang pagbablog-vlog natin. Ito na yung day three ng ating pagre-rehab sa garden ni Mami. For now mga mi, happy watching, happy watching na lang muna. Bye!